Magandang buhay sa ating lahat. Andito na naman po ang inyong Feng Shui consultant na sobrang kikay. Alam nyo po, uh, mga nag-celebrate kayo ng undas dyan sa Pilipinas. Uh, uh, how I wish also na nandyan din para makadalaw sa aking pinakamamahal na ina. <laughs> Uh, alam nyo po, uh, napakalungkot no pag naalala nyo talaga yung mga namayapa natin, pero Uh, makakasama din naman natin sila pagdating ng araw. Ngayon po, uh, yung tanong natin nung nakaraan, ano? Marami, maraming mga hindi na nag-try, ano? <laughs> Kasi hihintay na lang nila yung sagot ko. Pero okay lang po yun. Gusto ko lang kasi yung malaman ninyo yung mga napakarami po, napakalawak po kasi talaga ng feng shui. Kaya kung hindi, kung hindi nyo po talaga pagtutuunan ng pansin, mababagot po kayo, gi-give up po kayo. Pero alam nyo, sinasabi ko sa inyo, kung nag-umpisa na kayo, huwag kayong magsayang. Huwag, huwag nyo sayangin sa, ano, sa pag-give up nyo. Dapat eh, hindi kayo madaling gumive up. Lalo na ngayong twenty twenty-six, ano, napakaraming opportunities, napakarami talagang yung mga taong gustong maging successful. Kaya nga po napakahirap din ang ano eh, kasi ang, ang world natin is dog eat dogs po tayo. Sobra pong ang lahat ng mga tao, uh, wala nang pakialam kung sino ang matapakan. Basta umasenso, no? So, ngayon, mag-ingat tayo sa mga ganon. Pero ang higit sa lahat na gusto kong sabihin sa inyo, itong mga kung sino ang dapat na mas mag-iingat ngayong twenty twenty-six, no? Kung ang mga bahay ninyo ay um, nasa... Wait. <laughs> Kung ang mga bahay ninyo ay nasa southwest ang pintuan or southwest, sitting southwest or facing southwest, uh, mag-ingat po kayo, no? Mag-ingat po kayo dahil uh, nandyan po ang, ang star ng mga, mga masasamang loob, no? Pwede kayong mapasok. Ang mga bahay na may ganitong, may mga ganitong pintuan ay pwede kayong mapasok ng mga masasamang loob at delikado po ito masyado, no? Yung mga, ang pintuan nyo ay nasa southwest at ganun din po naman ang mga nasa no, at nasa south. Yung mga nasa south ang pintuan. Ah, kung meron kayong dalawang pintuan sa bahay ninyo, much better po na gamitin muna ninyo uh, ang ibang pintuan, but not the north also, ha? Kasi hindi rin maganda ang north na, na, na pintuan na laging gagamitin ngayon.
So, yun ang ano natin, ano, uh, pwede nyo naman akong i-P M sa mga ano ninyo, sa mga questions ninyo, uh, kapag ka may time ako. Yung iba sa inyo na nakakalimutan ko talagang sagutin, wag naman sana kayong magtampo. At saka yung mga, um, meron kasi akong mga nasasabi minsan talaga. Kasi alam nyo po, meron talaga akong prinsipyo na yung, yung totoo lang, sa totoo lang po, yung kasi pag nag, nakakapagod po makipagplastikan. Alam nyo po yung nakakapagod yun, nakaka, nakaka-stress yung makipagplastikan. Kaya kapag ka may gusto kayong sabihin, minsan ano, napapagalitan ako ng aking namayapang ina nung araw na hindi lahat ng tao kagaya ng pag-iisip mo na yung gusto mong sabihin, sasabihin mo. Kasi mas gusto ko pang sinasabi ng diretso kesa doon sa sasabihin ko sa ibang tao. Kasi may, as a human nature po natin yun eh. Minsan masama yung loob natin, sinasabi natin sa ibang tao. But then yung ibang tao, pal- palalalain yung sitwasyon, ano? Sumasama pa yung nakakarating <laughs> dun sa tao kahit hindi naman yun ang sinabi mo. So ako, may ugali ako na mas diretso na lang, kaya lang hindi lahat ng tao gusto nila direkta kang magsalita, no? So, kanya-kanya tayo, kanya-kanya, ala, kanya-kanya tayong, sandali lang ho ah, baka mabold ako. <laughs> Ma, maano tayo dito. Ay, ayun nga po ang ating topic ngayon na gusto kong dalhin sa inyo. Ako nga po pala si Sheng Jhing Kai, ang inyong legit na feng shui consultant dito sa YouTube, YouTube channel na talagang nagmamalasakit sa inyo at gustong maturuan kayo. Bago man ako maglaho sa mundo, may maiwan akong legacy sa inyo na malaman nyo ang totoong feng shui. So, ito po ano, ah, yun nga po, kung ang, ang pintuan ninyo ay northeast, ang inyong pintuan ay northeast, uh, I know, I'm sorry, I'm sorry, please forgive me. Magandang tao lang, nagkakamali rin. <laughs> Ang kung ang inyong pintuan ay south at uh, southwest, maging maingat po tayo, ano, sa sa mga ganitong bahay, sa mga bahay na ganito ang sitwasyon. So, ngayon, pero alam nyo po, ang sasabihin ko sa inyo ngayon, ano, mag, mas magandang maging uh, maganda ang relasyon. Mas piliin ng mag-asawa na maging maganda ang relasyon. Ngayon, kung kayo ay couples, kung kayo ay uh, live-in partners or magsyota, ano, yung na nagsasama lang sa bahay. So, yun nga, live-in nga siguro yun. Uh, exception po dito yung mga may mistress, no? Mistress. <laughs> Sorry po, ayan na naman ako ha, may magagalit na naman. Hindi naman po ako nanghuhusga ng tao. Sinasabi ko sa inyo, hindi po ito kasali. So, ang namumuhay po sa bahay na mag-asawa o magka-partner. Kasi po, yung ganun din po yung mga kalalakihan at mga kababaihan na adult na.
Ay, ito po kasing sinasabi ko sa inyo na ang mga husband and wife ay dapat mag-get along ngayong twenty twenty-six. Kasi po, uh, both are pangit. <laughs> Both are pangit. Ano? <laughs> Kaya dapat parehong mag-makeup. <laughs> Anyway, ito no. Kasi ang Southwest ay afflicted po ng, ng anong tawag mo dito? Afflicted ng violent star ang Southwest. Ngayon, ang mga, ang Northwest naman po ay uh, illness star. So, kung magka, kung may mga issues kayo, uh, dapat na mas inaayos ninyo ito ngayon dahil uh, hindi naman natin gusto na magkaroon ng masamang epekto dun sa mag-asawa or sa ano, no? Ang pangit kasi ng Southwest at Northwest. Para sa kaalaman po ng lahat, ang Southwest po ay direksyon ng mga babae. At ang Northwest po ay direksyon ng mga lalaki. Ngayon, maraming ama ng tahanan na dapat nating pag-ingatan dahil nanganganib po sila, sila ay in danger of illness, no? Hindi po ito sakit ng ipin o sakit ng ulong ordinaryo, no? Hindi po ito sinisipon lang or tabi-tabi, sorry sa mga kumakain. Forgive me. <laughs> Ang drama ko ngayon. <laughs> Kaya mga ka-Sheng Jhing Kai, yung mga ama ng tahanan dapat talaga ngayon kailangang pag-ingatan, no? Kaya nga ako, kahit na lagi kong, uh, anong tawag dito? Lagi akong nag, nagmumuryot sa asawa ko ngayon. Ngayong twenty twenty-six dapat po unawain natin sila. Kasi talagang sila po ay dadanas ng hindi maganda, no? Me- mentally and physically po ito, yung mga nasa Northwest. So, alam natin na ang Northwest at saka ang mga animal signs ay itatackle po natin sa mga susunod po nating videos. But right now, ang mga ibinabala, bina, pinawarning ko lang po sa inyo ay yung mga ama ng tahanan at yung mga ina ng tahanan ay malapit po sa aksidente at ang mga ama ng tahanan ay malapit po sa sakit, no? So, yan ang mga dapat mag-ingat. So, kung mga ano natin, hindi ko na ho bubugbugin yung asawa ko ngayong twenty twenty-six. <laughs> Nasaan na kayo? <laughs> Tama, binibigyan ko lang kayo ng good vibes, no? Kasi alam ko, marami sa inyo yung nasalanta ng mga ano. Gusto ko lang kayong tumawa. Kasi alam nyo, lahat tayo worried talaga sa mga... Diyos ko, ang dami ko pong kamag-anak, kamag-anakan sa entire Visayas, sa Cebu, lahat, no? Sa, sa Davao, ang dami ko pong mga kamag-anakan doon. Alam mo, syempre, minsan, hindi ko na sila matanong sa Facebook kung okay lang po ba kayo? Kasi syempre, alam mo nang hindi okay, napanood mo na sa T V, yung news. So parang, na, na ano ko, <laughs> na, naaaloof ako na tanungin pa sila, no? Kasi sabihin, tanga ka ba? Napanood mo na eh. <laughs> Tapos nakakahiya, parang nakaka, nakikisympati ka syempre, ano? Dahil hindi naman. Pero gusto ko lang kayong mapatawa. Kasi syempre, ito lang naman yung ating uh, ways na yung maging positive ang lahat sa buhay natin. So, yan yung ating ano, no? Yun yung mga animal signs natin na pangit at maganda. At dapat mag-ingat ay sa susunod na video naman natin. Uh, huwag kayong mag-alala. Uh, bibilisan natin kasi tapos ko na yung libro. Kaya may awa ang Diyos na hindi ako magiging sakitin na naman. Ay, baka kapag baka kapag upload ako ng upload. Kaya nga bigyan nyo naman ako ng inspiration. So, mag-like naman kayo. Tsaka hindi ko naman masisisi na konti yung views ngayon, ano, kasi alam ko lahat kayo nakapokus lagi sa government eh. Tapos eh, wala na ho tayong magagawa dyan sa government. Wala nang, wala nang ano, gagawin na lang, alam nyo, magagaya lang tayo sa ano, sa ano bang bansa yon. Hindi yun, hindi yun ang topic natin ngayon. Huwag na natin <laughs> intindihin yun. So, yun po ang ating ano, no. At saka, dito tayo lagi. Dito tayo lagi, eh, no, sa, alam mo, lagi ko kayong, taon-taon, pinagagalitan ko kayo dito sa ano ang lucky color ninyo ngayong taon. Ang lucky color ng taon. Hindi po nagkakaroon ng lucky color ang taon ng pare-pareho. All of you, separately, ay may lucky color. Kasi po, in general, pag sinabi natin in general, of course, the dominant star of the year is uh, the victory star. So, yung victory star ang dominant star natin. So, it is water, no? And then, sa Pachi natin, we don't have, this year, this twenty twenty-six, wala po tayong water element sa Pachi ng taon, ng mundo. So, yun, inaano na ng mga tao, kinukonclude ng mga tao na lucky color ang blue. But actually, ano po natin yon? Parang cure natin siya dahil kulang ang wala ngang tubig at sobra-sobra po ang apoy ng taon. Dahil ang, ang, ang taon po ay fire horse po, ano? Fire horse ang taon ngayong ano, ngayong Ngayong ano to, ngayong twenty twenty-six. So, yung, yung fire horse po, syempre naglalagablab yan, ano? Ngayon, uh, mahirap po talaga siyang kontrolin pagka sobra ang apoy. Talaga pong kailangan ng ano, ng basta yung susunod na mga element sa mga animal signs natin. Ang gusto kong sabihin sa inyo ngayon ay yung mga kulay. Yung mga kulay po, ano, dahil uh, kalahati lang siguro ang matatapos natin ito sa mga kulay. Tandaan lang po ninyo yung sa mga bahay, no, na facing southwest and northwest. Hindi po yan maganda. Hindi po yan maganda. Ngayon, ito pong uh, ang ating mga <clears throat> sorry, talagang nag-concert <clears throat> yung ano, no, yung tapos yung tinanong ko sa inyo kanino ano, ang sagot po natin doon kung ano ang rep ano yung representation ng apat na parte ng bahay mo ay ang dragon, tiger, phoenix, and turtle, no? So, sa susunod na mga videos pa natin, ipapaliwanag ko sa inyo ang mga kahalagahan nito at kung ano ang magandang ayos sa kanila kapag may bahay tayo, no? Kasi ang feng shui is all about bahay talaga po, no? Personal ninyo at ang bahay. So, ito, ipapaliwanag ko rin sa inyo sa isang sa ibang video ko. So, you need to remind me. <laughs> You need to remind me about that, no? Sa mga, ano, sa mga magbe-birthday naman sa atin ng December, no? Sana nga ay lahat tayo ay pagpalain, no? Yung mga magbe-birthday rin, nag-birthday rin ng November. Alam nyo, hindi ko kayo maisa-isa dahil kapag nag-shoutout ako sa inyong lahat, wala na tayong gagawing video, <laughs> kundi yung pagbati na lang sa inyo. Na kaya napapansin nyo sa P M ko kayo minsan na, na ano, na babate kasi mas okay na lang doon. So ito po, no, yung, yun yung apat na uh, celestial being na representation ng apat na bahay ninyo. So yan, ipapaliwanag ko sa inyo. Ngayon, ito tayo sa lucky color. So, eh, gamitin na natin ngayon ang kulay na sinasabi ni, sinasabi ano, ng mga tao, this is not a lucky color, yung blue. So, ito ay pagpupuno dahil walang tubig ang twenty twenty-six, pero bumabaha ang buong Pilipinas <laughs> na gagamitin nyo nga daw yung tubig na yon pag wala ng tubig. <laughs> So, yan ang inang, ano natin, ano, uh, blue and black. But actually, hindi ko kasi ina-advise lagi ang black because black is too yin. Masyado siyang yin ang energy niya. So, mas nagpe-prefer ako sa blue kesa sa black. Uh, kung napapansin ninyo, pag may mga damit ako, talagang mostly blue pag water. Hindi ko kasi masyado, kasi nung bata ako, laging sinasabi ng mother ko sa akin, because I was really sickly. When I was, when I was a child, I am very sickly. Ngayon, yung mother ko, talagang never niya akong pinasusuotan ng itim. So, yun ang ano natin na, yun ang ano. Ngayon, pumunta tayo sa rat. Komplikado ang kulay ng rat. So, hindi tayo pwedeng uh, magbigay ng kulay lang sa rat ng pwede na rin ang sa kanya ang uh, blue and sa mga rat po, ano, blue and <clears throat> gray and white na color. Sa mga ox naman po, uh, maganda naman po sa kanila ang, uh, but not too much green, no? Not too much green. Pero maganda na lagyan nyo ng, mag, maglagi kayong may fresh flower sa inyong bahay or green, green plants, no? And then, sa ang mga, ano ba, ah, tiger, ang tiger ay ganun din po. Ah, maganda rin po na naka-green kayo, no? Mostly sa buong taon. Although meron tayong monthly, ma-, you must be aware na kahit na sinasabi ko sa inyo na sa year na ito, ganito yung lucky color ninyo, there are months that you are forbidden to wear that color, no? So please, please, ang libro natin, huwag niyong kalimutan, no? Ang libro ay kompleto kung ano ang mga dapat at hindi dapat. So, ngayon, mag-avail na po yung mga hindi pa nakaka-avail dyan. Uh, we ship worldwide po, no? Meron po tayong Finland, merong Holland, merong Amsterdam, merong Wales. Lahat po meron tayo niyan, ano? Sa Asia, sa kasi pinaka, parang pinakamalayo sa atin ng U K, no? Pero yung U A E malayo din eh. Ang Qatar, ang Dubai, no? Meron na tayo niyan mga sa Hong Kong, Taiwan, uh, Macau. So, kahit saan po kayo sa mundo nakakapagpadala po tayo. Wag lang po kayo sa Sombrero Constellation. Ano po, dito lang po tayo sa Milky Way. <laughs> Milky Way lang po ang ating ano, no? Ang ating constellation dito. Wag na po tayong lumabas ng ibang da, ano, ibang ibang mga planeta. Dito lang po.
Alam nyo mga Sheng Jhing Kai, pinapatawa ko lang kayo ha. Huwag kayong ano, kasi sa dami ng problema talaga dyan sa Pilipinas, kailangan nyo ng nakakatawa. Kaya ano, binibiro ko kayo, gino-joke ko kayo ng gino-joke para alam nyo po kasi ang pagtawa, magaang sa buhay. So, wag naman po yung mag-isa kayong tumatawa, no? <laughs> Delikado na po yun. Ngayon kasi, ako alam nyo, talagang pag nagbibideo ko, I am so happy kasi alam ko nandyan kayo. Parang nandyan na rin kayo sa harapan ko, no? Kasi kilala ko kayo lahat personally, talagang nakakausap ko kayo. So, you are really all my friends, not my clients. You are not my clients, you are all my friends. So, mga ka-Sheng Jhing Kai, yan yung ano natin. Ngayon, uh, nasa na tayo? Ox and tiger is green. And then, rabbit is, uh, earth colors po ang rabbit kasi, uh, uh, papaliwanag ko sa inyo sa susunod na, no? Masyado kayo na naman excited eh. So, ang rabbit ay earth colors at ang dragon and snake ay, uh, ang dragon kasi is uh, earth, already earth colors, no? So, fire. Dragon needs red. Dragon needs red and uh, snake needs green, no? Para mas ma, mas mag, ano, or pwede ring mag-earth color ang snake if they want to. Pag yung kasi masyado na kayong uh, nai-stress, kailangan nyong i-exhaust ang elements ninyo. So, yan ang pinapayo ko sa inyo ngayon. So, ang snake, kapag masyado na siyang nai-stress, uh, kailangan niya ng earth colors. At uh, yung, yung ating dragon, kailangan niya man niya ngayon ng uh, red colors, no? So, ang sumunod dyan ay ang horse po, ano? Ang horse. <clears throat> So, ang horse, kaya nagiging, alam nyo, actually, hindi talaga, ano eh, kaya lang ang horse, automatic kasi talaga yan siya dapat ng red. Pero dahil sa sobrang, ano, sa sobrang dami ng apoy ngayon, mas kailangan ng horse ang green or ang blue, no? Touch of blue at saka green. Hindi masyadong okay sa horse ang mag-red ng mag-red po, tatandaan nyo. Ngayon, ang southwest at ang, yung southwest po, monkey and, monkey and sheep, no? Ito po, uh, wala na po kayong ibang isusuot dito kundi blue. Blue lang po ang isusuot ninyo or meron pala, meron pala kayo ang Ang sheep po ay pwedeng mag-red. But then si monkey ay hindi dapat mag-red. Kaya alam nyo, ganyan kahirap. Ganyan po na, ganyan ko po kahirap ginagawa ang ating libro. Dahil ang bawat element, although they are in the same direction, the elements of the animal signs are different. So, yun po ang nagkakaroon ng conflict pag sinasabi ng iba na swerte si ganito dahil lang nandun ang prosperity star. Magiging swerte si ganito. But then, kung iintindihin nyo ang aking libro, kung bibili kayo ng libro ko, malalaman nyo na hindi lang sa ganon. Dahil papano kung ang element ng prosperity star ay hindi nababagay sa inyo? So, kailangan you need to connect the elements. Balik na naman tayo sa elements niyan. So, yun nga, no? Ngayon naman yung nasa na tayo. So, ang, ang sheep ay pwedeng mag-red, but then the monkey cannot wear red, no? Blue lang talaga si monkey. Ngayon, uh, si rooster ay hindi pwedeng mag-green, no? Si rooster ay dapat lang magpula. Pero tatandaan nyo lagi to ha. Uh, pwedeng magpula or mag-white at gray ang rooster. Tatandaan nyo lang po lagi talaga na sa loob ng mga buwan, may mga buwan na hindi nyo po talaga pwedeng isuot ang mga ito, no? Kaya napaka-importante sa inyo ng libro. Hindi nyo panghihinayangan ito, promise. Alam nyo, talagang grabe ang hirap na ginagawa ko dito because of the elements and the directions elements. Alam nyo po yon. Hindi po ganun kadali ang feng shui na August pa lang sasabihin nyo kung sino na yung maswerte. Hindi po. May directions, ah, may sariling directions ang elements, may sariling elements ang tao, ang animal sign nyo. So, dito po sa bago nating book sa twenty twenty-six, inilagay ko na rin po ang governing elements ng inyong uh, animal signs para hindi po kayo nako-confuse, no? Kasi yun ang inyong mga dapat na sinusunod. Ngayon, ang boar at saka ang dog ay, uh, ano po, ano? Ang dog at saka ang boar na kulay, ang boar po ay automatic kasi siyang water, uh, hindi naman po konektado yung kanyang star sa tubig. So, mai-advise ko sa, sa boar, sa lahat ng boar, green po. Green ang inyong mga isusuot At saka white and gray. Yan po yung inyong pangtaunan na lucky colors ninyo. Some of you is lucky colors. Some of you is protection colors. Hindi po matatawag na lucky colors. Yan po ang napakaraming conflict na ginagawa ng mga hindi talaga master ang feng shui. Tayo naman po, napakadali natin masabihan na, uy, lucky color daw ng taon ganito. So, lucky color ng taon. Lucky color mo ba siya? So, yun ang tanong ko, tatanong nyo lagi sa sarili nyo. Lucky color siya ng taon, pero lucky color mo ba siya? Kasi, kung lucky color ng taon yan at lucky color ng lahat ng elements yan, abe, hindi tayo pare-pareho ng animal sign. 'Di ba? Yung common sense natin, paganahin natin. So, wag tayong uto-uto. Kailangan natin <laughs> laging may <laughs> common sense, no? Tapos, ang ating, uh, ang dog po natin dito, dahil uh, mas apektado ang dog dahil siya ay kapareho, <clears throat> kapareho niya ng element ang ang illness star sa northwest. So, ang kailangan niya rin dito ay green. Green po talaga at pareho sila ng isusuot ng boar, ano? Pwede silang mag-green, mag-white, at saka mag-gray. Yun po ang pampahina. Pero ulitin ko po ha, may mga buwan na hindi nyo po yan pwedeng gamitin. Kaya napaka-importanteng may libro kayo, may book guide kayo for twenty twenty-six. So, ayan po ang ating, uh, ah, nasabi ko na ba yung ano? O, nasabi ko na yung rat eh, no? Okay, sige. Yan po, sa ngayon, yan po muna ang ating forecast. At uh, alam nyo na, nandito ang inyong Sheng Jhing Kai lagi para gumabay sa inyo ng tamang feng shui at talagang malaman ninyo ang real feng shui. I will not be here forever, but these videos will remain with you. So, I love you all. Bye-bye!